1, 2.
Na. Take one. Action.
Good morning, guys. I'm Ramonita Matutina from the Alpha Sigma Department. And today with me is Ray Piñoco
Come over.
of CPU. And who are you?
My name is Taj Mahal, baby. Bandalanda Bar. Number one, Iloilo.
Ilo, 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 no, no, bebo, bebo, bebo,
Ilo.
Oy, mag-interview tayo dito.
bebo.
Okay.
Sorry, sorry.
Okay, ang uunahin natin ngayon ay si Taj Mahal. Taj, ba't nandito ka sa Iloilo?
Yeah. You know me? I'm Taj Mahal. I put the bank available India. You know what I mean? You know what I mean? I want to go to another country so that I could explore. You have to learn some map diving, huh? You know map diving? And like that shit, and like that shit. You know that?
Oh, tama na, tama na.
Okay.
Inubos mo oras eh.
Okay, number one, man.
Oh, si Ray Piñoco. Ray Piñoco, ano masasabi mo? Kahit kanino? Pare-pares naman tayo mga bakla dito, no? Except siya, Bombay siya eh, Bombay.
No, no, tayo. Mabaho.
Oh, you
Subatsin. <laughs>
don't look like to me.
Huwag ka maingay kasi virgin ka pa.
Tama na, tama na.
Okay.
Oh.
Like, support our gay bros. Love hard.
Ay, ay, Cheverlo, ek,
Never, never take it.
Yeah.
ek, magaganda nga.
Yo.
I will bring the notas in the house. Kaya you watch.
Ay, amen dyan, sister. Amen.
Ayan. Kami, pwede kang dalitan.
Ano?
Alam na namin na girl ka.
Aba, syempre, unang papa ko. Grabe, hindi ko makakalimutan yun.
Sige na, babuyan niya. Ano na?
Mamaya, mamaya na, mamaya na.
Hindi bang fans ko?
O, sige, ito. Sige, sige. Oh, ngayon, anong gagawin niyo para sa mga lively fans natin?
Yes, yes. I put the bang in the pineapple in there.
<laughs> Ay, kanino mo pa sinasabi yan?
Now I put the bang in the.
Tama na.
Oh, okay.
Pagpasensyahan niyo po mga kaibigan, kasi ang kanyang vocabulary ay yung liit ng kanyang tingin.
Okay, peace, man, peace. Peace, man. Number one, number one. Number one, number one.
Ay, ayoko na makita. Okay?
So,
Bale, oh, sige, mag-start na tayo. Sige. Position, position. Para sa fans natin to.
ay, kung saan tayo, hindi ko Okay, dito.
Ah, Okay. Oh, Solem, Solem. Sige. Okay. Take one. O, start na tayo ha. Sana magulo.
Ako ang bida ngayon. Huwag kang kukontra kung ayaw mong makipagdansa. Makipagdansa. Ako ang bida ngayon. Sa forma kong artista, daig mo pa si Nora at si Vilma. Si Nora at si Vilma. Dahil ngayong gabi, ako'y titingalain. Ngayong gabi, ako si Dana, ako ang Diyosa, ako ang talang sa diningning sa kalangitan. Ako si Wonder Woman, ako ang superstar, akin ang sandali, ako ang reyna ng gabi.
Ikaw ang bida ngayon.
Ako na nga ang bida ngayon.
Ang mga kababaihan silaw sa iyong kagandahan. Sa bida, na hinaharana, ika'y pang Miss Universe na.
Dahil ngayong gabi, ako'y titingalain. Ngayong gabi, ako si Dana, ako ang Diyosa, ako ang talang sa diningning sa kalangitan. Ako si Wonder Woman, ako ang superstar, akin ang sandali, ako ang reyna ng gabi.
Hanggang kailan kaya ikaw si Cinderella? Hanggang kailan kaya? Hanggang kailan
Kaya na traffic pa, kailangan ko nang magmadali. At nasa time in pa, malate na naman ako. Trabaho kong ito, siguradong sabon lang aabutin ko sa aking among gwapo. Hindi ko kayang abutin hanggang tingin na lamang ba ako sa aking Prince Charming. Ngunit malapit na, magugulat ka. Ako si Darna, ako ang Diyos, ako ang Darna, ng langit. Ako si Wonder Woman, ako ang superstar, akin ang sandali, ako ang reyna ng gabi. Reyna ng gabi. Ako si Darna, ay Cinderella.
Bravo, bravo.
Charos, ang gagaling nyo. Ang gagaling.
I put the bag of Bible, you know?
Tama, tama na yan. Oh, guys, ito na sila. Si Ray Pinyoko at si...
Bag, bag, man, bag.
Oh, sige, sige. Sige. Oh, bye-bye na. Bye-bye na. Bye-bye. Bye-bye.